Halos lagi na ipunuan na sila gab tungod kay na bunga.
Hello guys! Welcome back to my channel. For this vlog guys, sama tayo guys. Punta tayo sa may ano, Kalawakan. Kalawakan daw. <laughs> Punta tayo sa may buhanan pala. Dun sa may dapit na may sapa, niyugan, damuhan, kalawakan ng kasagutan ba o sa Bisaya pa. Magandang araw dyan sa lahat sa inyo guys, sa aking mga supporters, manonood, silent viewers. Magandang araw, magandang hapon sa lahat.
Agi me.
Mega love shout out sa lahat. Dito kami naglalakad.
Ano?
Manood tayo dito guys.
Ano?
Marami na daw bunga. Kaya maninilip kami dito. Kasi ang pagsibol ng lansones pala ay last June pa. Kaya ngayon, medyo malaki-laki na siya.
Apil na ni? Oh, pila ni?
Ayan. Marami na daw kaya
Ni? Kani nga mga buha?
silip-silip muna tayo.
Pila na, pila na mo good na oh. Hindi? Ano? Oh. Para mong good na mo nga. Ano good na mo. Ha? Ala na mawi siya ba? Daghan kay bunga oh. Namawi siya karon nga tuig. Yun oh. Tingnan nyo guys. Yung ayan. Tingnan lansones. Yun siya. Dami oh.
At alam nyo guys, ang lansones, hindi yan taunan nagbubunga. Kaya yung minsan, pag Lanzones Festival, hindi siya gaano karami. Medyo mahal din ang price ng lansones sa market namin. Pag ganito season, eh, mura lang, bagsakan ang presyo. Kasi ang Camiguin, uh, may limang lungsod. So, sa limang lungsod na yan is maraming mga lansonisan din ang bawat lungsod.
Ayan na siya. Yung dami.
Kaya,
Hinog na yan.
Whole Camiguin, nagbabase din ang presyuhan kapag season or hindi. At alam nyo guys, no, naalala ko nung unang panahon ba, pagbagsakan ang lansones, yung marami ba, season.
Maraming bunga siya ngayon.
Mura lang din, eh, makabili ka sa may-ari ng tag fifteen bawat kilo or twenty, thirty-five, fifty, ganyan ang rate ng presyuhan.
Ha? Tubod.
Pero pag mahal, Diyos ko,
Pila ka punuan eh?
pag konti lang ba, eh, merong tag eighty na, eighty pesos yung presyo niya.
Pila ka punuan ni ba?
Doon pa lang sa may-ari ka bibili, sa may, merong may puno ba. Mahal. Pag ganito, whole Camiguin na maraming lansones, mura lang.
Hmm. Marami talaga siyang bunga ngayon.
<laughs> Talagang oportunidad mo na makabili ng mura pag maraming lansones.
Ewan ko lang dito kung may lansonesan din kami. Nakaano, nakatinda doon sa Daghan siya bunga karon nga tuig ba? Kada punuan, walay absent. Ayan, yan ang lansones. Eh, paglalaki yan, eh, magiging yellow na siya.
At ngayon, yung bunga niya is bata pa. So, sabi ni Mister, ang lansones daw ay ma-harvest yan mahigit three to four months.
Halos lahat. Hmm.
So, siguro ang iba dito ay sumisibol siya noong July.
Hala, daghan kay bunga, oy.
So, insakto siya ma-harvest uh, padating ng Oktubre.
Daghan bunga lagi. Ha, tais kapunuan, oh.
Timing siya. Kaya yung Lanzones Festival sa Camiguin ay sineselebrate talaga siya sa month of October.
Kay
Kasi timing yan sa harvestan ng mga farmers sa Camiguin. Kaya ginagawa yung pagdidiri, pagdiriwang ay nabulol ako. <laughs> Pagdiriwang, pag-celebrate ba sa Lanzones. Timing yan ng harvestan. So, yung mga bisita is a great opportunity to buy some lanzones, sweet lanzones from Camiguin, which is only a cheap price in the market or even in the grandstand.
wala nang baboy. Gawa ng A S F. Ayun, oh, nagkakalat. Wala. Wala nang hinog. Ano to?
Sa grandstand to guys, din-display lahat pag Lanzones Festival na. Doon mo makikita yung mga murang lanzones pag season. Pag hindi, eh, mahal din.
Marami Lang gabunga ngayon.
Doon lahat dinidisplay ang mga harvest guys.
Ito ilang taon na malamang nagka-COVID.
At iba naman, ini-export nila doon sa ibang place.
Mga parang nagtatampuling.
Pa Cebu, pa Manila, or kahit saang bayan, ini-export nila. Pagdating doon, eh, pricey na siya, di ba? Tina-travel na, di ba?
Yung taas. Hinog na gid ay. Ay, hinog na. <laughs> Hala, halos lahat ng puno may bunga. Yeah.
Malawak to guys. Papunta pa to sa may sapa. <laughs> Sapa. Baka nagtaka kayo ha. Medyo madilim-dilim kasi nasa ilalim kami ng ano, kabukiran. Nasa pasapa to. Sa ibabaw nito is maraming puno kaya medyo dim siya yung kuha ng ano ba, kamera. At saka ano na to, alas singko ng hapon. Kaya ganyan yung kuha niya oh. Medyo madilim-dilim na siya. At itong place na to, ito yung place na gustong-gusto ng mga lansones. Yung lupa ba niya is hindi siya loam, hindi yung clay.
Luag kaayo, sikit-sikit inani.
Upukan siya sa Bisaya.
Pila ni kapunuan?
Ewan ko anong Tagalog doon sa may tinatawag na upukan. Yung maitim na lupa ba na ano siya, malamig. Ito yung pinakapaborito ng lansones.
Luag gyapon to. Pagko.
Pag ganitong area kasi mas maraming bunga ang isang lansones kapag ganito yung lupa na medyo malamig, yung hindi ano ba, yung parang nasa naka-display doon sa may ano sunlight.
Nya kamot tayo kay upukan man gud tayo yuta. Inani yuta bitaw. Wala daghana jud kay sa bunga oh, nga kaiba. Namuwi man gud siya. Namuwi siya pito. Okay.
Itong gusto niya yung na, parang nakatago siya. Ito, malawak pa to. Papunta na kami sa may sapa.
Nana kay bunga oh.
Pero hindi na kami nakarating doon sa may kabila kasi may tubig nga, may sapa to.
Ano ba? Imo pa ni horse? Daghan pa kay gagmay lablab ah. Naka na gid isa ka punuan oh, daghan kay bunga sa taas kana isa oh. Kani, ala naa gyapon masin bata pa siya. Ayan oh. Kani? Ay Kato am pato kay kuan pa to.
twenty-five ano? Ito, twenty yun.
Uy. Halos punuan walay bunga. Naagid halos. Yabaga pa kaayo. Buhaya kay ba? Tan-aw ko daghang buhahan.
Ani ko tanaw, dagan buwahan, wala lagi banakon. <laughs> Maglakag mi, maghabulan kami ng banakon pag meron man, oy.
Uyab kaayo oh. Namungkit ang bunga. Ha? Apa dira? Logi kayo. Pila ni kapunuan? Nalipat naman ko to. Ay, ad adto ra man ta kutob nag Ano? Kana gyapon bunga ay. Marami pa din bunga. Karaan na ni oh. Hmm, dako kayo punuan oh. Pero daghan siya bunga, tapos taas kayo. Na, daghanay kaayo sa taas. So, maraming bunga din. Pag time, mura lang din siya. One hundred twenty pesos. Pero pag ganito season, siguro sa iba din ay.
At dito nagtatapos ang ating video for today guys. Maraming salamat. Sana ay nag-enjoy po kayo. See you soon on my next video. And please don't forget to like, comments. At kung nagustuhan nyo ang video ko, please do subscribe na din po. At i-click ang notification bell for more videos and updates. Salamat po. God bless everyone. Bye-bye.
Audio Jungle.